Si Marcoleta, huling-huli na nga eh. Nag-hearing ang Department of Justice, di ba? Sumalang dyan sa Senado eh, budget hearing season kasi eh. Wala na si Remulla dyan ha, wala na si Remulla dyan sa D O J kasi ombudsman na yan. Pero hindi pa rin naka-move on si Marcoleta. Ini-insist niya pa rin na wala dapat restitution dito sa mga Discaya. Ibig sabihin, wala daw po sa requirement na isauli ng mga Discaya itong ninakaw nilang pera sa gobyerno. Ini-insist ni Marcoleta, walang ganyang batas. Okay lang tanggapin ninyo ang mga Discaya kahit nagnakaw na yan sa pera ng taong bayan, tanggapin nyo bilang state witness. Di ba? Kakaiba si Marcoleta, eh, no? Kahit hindi nila isauli yung yaman nila, tanggapin ninyo bilang state witness. Paano mo pagkakatiwalaan yung tao na yan na hindi nga nagpapakita ng sincerity na tutulong sa gobyerno? Kasi kung sincere talaga yan, kahit paano, gawin mo yung ginawa ni Bryce Hernandez, isauli mo yung mga pera na yan. Yung yaman na yan, o mga sasakyan man yan, mga luxury cars na yan. Sabi nila, eh, nasa customs naman, nasa kustodiya ng customs, pero hindi lahat. Yan yung mga declared lang, paano yung mga hindi declared? Kasi ang problema ni Marcoleta, paano magkakaroon ng restitution? Eh, hindi naman natin alam kung magkano yung isasauli. Simple lang yan eh. Hindi itanong niya sa mga Discaya, magkano yung ninakaw mo? Oh, one billion, o sige, sauli mo muna yung one billion. And later on, kapag na-realize ng korte, lumabas sa investigasyon ng korte na one point five billion pala yan. So, idagdag mo yung five hundred million. O baka sobra pala. Naging generous sa mga Discaya, one hundred million na sinauli. eight hundred million lang pala ang ninakaw. O sige, isauli, isauli ng gobyerno. Kung pwede ba yan, o baka gawa ng diskarte. Diba? Pero yung pinupunto ni Marcoleta na hindi kailangan magsauli ng ninakaw itong mga Discaya para maging uh, parte ng Witness Protection Program, eh red flag yan. Problemado talaga yan. Oh, hanggang ngayon, di pa rin siya makamove on. Ito, nasa News five, oh. Hmm. Sabi ni Dis, ang ganda ng cellphone ko ah. Bago kasi yung tempered glass. <laughs> Oh, basahin ninyo. Ako na lang magbabasa. Sabi ni Marcoleta, I am not defending the Discayas. Kaya ko lang po pinipilit ito because kagaya ng sinabi ko, gusto nating ma-identify yung mastermind. Diba? Illogical masyado. So hindi mo ma-identify ang mastermind kapag nagsauli ng nakaw itong mga Discaya? Ganun ba yun? Diba? Common sense eh. Alam mo, minsan talaga to si Marcoleta eh. Matalino naman to. Pero siyempre, dahil sa pagprotekta, hindi talaga kung ano nangyayari. Hmm. Gusto niya lang daw po, pinipilit niya ito kasi gusto niyang ma-identify yung mastermind. So, mga Discaya ha, kapag nagsauli kayo ng one billion na ninakaw ninyo, hindi natin matutukoy yung mga mastermind. Kaya huwag kayo magsauli. Yun ba yun? Yun ang gusto niya palabasin doon? Nakakatawa yan.
In the first place, kondisyon yan ng Department of Justice. Kanino ba itong Witness Protection Program? D O J. Sino ba ang naglatag ng program na yan? Hmm. Sino ba yung may guideline sa programa na yan? D O J. Kapag sinabi ng D O J na isauli nyo muna yung ninakaw ninyo, parang isa yan sa prerequisite para matanggap kayo sa W P P, gawin ninyo. Kasi programa nila yan eh. At the same time, discretion o decision yan ng D O J kung tatanggapin itong mag-asawang Discaya. Eh malinaw sa malinaw na malinaw na malinaw na malinaw na hindi sila matatanggap dito sa W P P. Alam mo, anong ginawa ng mga Discaya? Hindi na kami magko-cooperate. Biruin mo, anong klaseng tao yan? Diba? Sabi oh, hindi na sila magiging cooperative sa I C I, sa investigasyon ng I C I, wala na. Hindi sila magko-cooperate dyan. See? Dahil hindi na pagbigyan ng gusto. Anong klase mga tao yan? Ano yung gusto nila? Maging miyembro o maipasok sila sa W P P. Para kahit papano, eh siguro ayaw nila makulong. Kasi kapag nasa W P P sila, posible, mabura yung kaso nila, kapalit ng kanilang pagiging witness, or mapagaan yung kanilang kaso. Eh hindi na nangyari sa mga Discaya yan. O sige, bahala kayo, di kami magko-cooperate. Anong gagawin namin ngayon? O, mayaman naman kami. Eh di gawin namin yung mga dapat namin gawin. O wala, sige, apil, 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 hanggang umabot na ng Korte Suprema, hindi na nakulong. Idadaan sa technicalities. So ito pa, pupondohan natin, sige. Ang susunod na administrasyon, wag lang ang uh, kakampi ni Marcos para matigil ang investigasyon na yan. Ayun. Balik ligaya na naman itong mga to. Diba? Tapos pagtatanggol pa ni Marcoleta yan. Sabi ni Marcoleta, oh, kahit wala sa batas, ipipilit na dati niyong sekretary. Talagang galit na galit siya kay Boying Remulla eh. Kasi ang sabi niya eh, nagkausap kami niyan eh. Bago nagkagulo-gulo, nagkausap sila at uh, mukhang nagbigay ng signs na sige, pwede mo nang ipasok yan. Kaya nga agad-agad ura-urada yan eh. Si Marcoleta nagpasa agad ng recommendation letter yan eh. Nire-recommenda niya ito mag-asawang Discaya na ipasok na sa W P P. Kahit hindi alam ng mga miyembro ng committee ha, kahit hindi alam ng mga members ng Senate Blue Ribbon Committee, nagdesisyon na siya mag-isa. Dahil siya ang chairperson, sige, gawa na agad ng liham. O ipadala na agad sa D O J yan. Ganun. Ura-urada, kahit hindi niya na pinaalam sa mga kasamahan niya. Iba rin talaga, di ba? Kinumpronta ni Senator Rodante Marcoleta ang mga opisyal ng Department of Justice o D O J dahil sa pag-obliga sa mga Discaya na ibalik ang umano'y nakaw na yaman bago maging kwalipikado sa Witness Protection Program. Ito yung pinupunto ko sa inyo kanina. Kanino ba yung programa na yan? Sa D O J yan. Sino yung naglatag ng guidelines dyan? D O J yan. Hindi Congress. Hindi batas. D O J. Sila yung naglatag ng mga kondisyones. Sila. Hindi na kinakailangan idaan pa sa Kongreso yung kanilang mga conditions. Eh, kung sinabi ni Marcoleta, ni Remulla, eh kailangan may restitution. Eh di gawin nyo, eh programa namin yan eh. Kami ang masusunod sa amin yung programa. Oh, unconstitutional ba yan? Labag ba yan sa batas? Oh, edi i-challenge mo sa Korte Suprema para madeklara na unconstitutional yung restitution. Ganun lang yun eh. Ang masaklap, pinipilit ni Marcoleta yung kagustuhan niya as if siya yung nag-implement ng program. Sa salitang kanto, nagmamagaling. <laughs> Nagmamagaling sa D O J. Hindi ba ng programa yan eh. Programa ng D O J yan. Sila ang nakakaalam yan.
Guidelines nila yan. Conditions nila yan para matanggap ka sa W P P. O sa loob mo sa D O J dahil hindi natanggap ang mga Discaya. Eh magsauli muna kasi ng nakaw. Ganun lang yan eh. Walang problema. Gawin na yan. Sauli na yung nakaw. Baka makonsider pa siya na matanggap siya sa W P P. Di ba? Sila lang ang nakakapag-identify initially ng seventeen congressmen at doon sa kanilang mga testimonya, lumalabas na rin ang pangalan ni Zaldy Co and Martin Romualdez, sabi ni Marcoleta sa budget hearing ng D O J ngayong Mar- uh, March, uh, Martes, October twenty-one. See? Ang paniniwala ni Marcoleta, ito mga binitawang statement na mag-asawang Discaya, absolute truth. Totoo. Totoo ha. Kasi yan ang ano niya eh, yan ang argument niya eh. Tanging mga Discaya lang, si Marcoleta nagsasabi ha, tanging mga Discaya lang ang nakapag-identify initially ng seventeen congressmen. Wow! Sir, ang dali lang gawin yan. <laughs> Magpangalan lang ako ng mga congressman, o congressman A, B, C, D. Oh. Ano yung proof? Di ba? Napakabilis magbintang. Yes, maraming guilty dyan, but you have to prove your claims, your arguments, backed with evidence. Asaan? Pangalawa, meron bang binanggit ang mga Discaya na sangkot o nangyaring anomalya sa administrasyon ni Digong two thousand sixteen to twenty twenty-two? Meron ba? Wala. Wala. Anong ibig sabihin? Filtered. Sinala yung mga sasabihin ng mga Discaya. Yun ba ang katotohanan? Tapos gusto mo paniwalain ng taong bayan, ipasok sa W P P yan dahil absolute truth ang sinasabi niyan. Kasi nakapag-identify ng seventeen congressman yan initially. Pero wala ha, walang nagkasala nung panahon ni Digong. two thousand sixteen to twenty twenty-two, wala nagkasala. Sino maniniwala niyan? Eh mismong Discaya nagsabi, they started having projects, flood control projects with the administration of Duterte, two thousand sixteen. Tapos, sa testimonya, wala. Ibig sabihin, perfect pala. Yung mga opisyal ng D P W H, yung mga congressman during that Congress, perfect. Hindi nabanggit ng ano, ng mga Discaya. Di ba? Aba, matindi. Yun yun eh. Tapos, i-insist ni Marcoleta, hindi, ipasok niyo sa W P P yan. Ano? Para ma-absuelto. Not to mention, yung kanyang asawa. Opisyal. <laughs> Sa insurance company. Ay, nako. Sabi niya, ayaw nyo sila, yung mga Discaya daw, bigyan ng protection under the law. Kaya siguro, umayaw na sila sa I C I, dagdag pa niya. Wow! Nagkaroon pa ngayon ng dahilan ang mga Discaya para hindi na mag-cooperate sa I C I. Kasi hindi nyo pinasok sa W P P. Nanunumbat si Marcoleta. Kasalanan nyo yan, D O J. Ando na yung witness, o hawak nyo na yung witness na kayang mag-tell all. Pero pinakawalan nyo pa dahil hindi nyo pinasok sa W P P. Ano yon? Ang tinding narrative yan ah. Kasalanan ng D O J yan. Kaya hindi na nagko-cooperate ang mga Discaya sa I C I dahil hindi nila pinasok sa Witness Protection Program. Ano yun?
Boying, <laughs> kasalanan mo pala, ombudsman. Di mo kasi pinasok yan eh. Hindi na magko-cooperate sa I C I, eh di wag. Eh di wag. Sa korte sila sumagot. Oh, ano ibig sabihin na hindi na magko-cooperate? Pag inimbitahan sila, hindi na sila attend. Hmm. Maghintay na lang ng warrant yan. Eh di wag. Uusad ng uusad ang I C I without them. Uusad at uusad yan. Tatakbo ang investigasyon. Mapupunta sa korte yan. Imposibleng hindi. Under this term, under this administration ni P B B M, uusad at uusad itong investigasyon without or even without the cooperation of the Discayas. Nanumbat pa eh, no? Paliwanag naman ni D O J Officer in Charge Frederick Vida, pinoproseso pa rin ang mga testimonya ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya kahit pa hindi magkaroon ng restitution. Oh, hindi bait pa rin sa'yo. Pero masama na ang loob. Hindi na nga magko-cooperate sa I C I eh. Alam mo kung ako sa D O J, kahit wala na dyan si Boying Remulla, huwag niyo tanggapin yan. Hindi nga ma-establish na hindi sila yung primary. O, billions of pesos ang nakulimbat niyan, tapos tatanggapin nyo bilang witness. Gagastosan pa ng gobyerno para sa kanilang security. Maabsuelto pa sa pagkakakulong. Saan ka nakakita ha? Ang daming kumpanya. Ilan yan? Siyam or eleven? Magkukumpete sa isang project. Ito ha, para backgrounder lang tayo ha. Halimbawa, may project si D P W H. Bidding eh. Dapat competitive yung bidding eh. Oh, dapat may tatlo magbibid. O, sige, tatlo. Yung tatlo or dalawa. O anim, depende kung gaano karami. Kasi dapat competitive. So itong gagawin ng mga Discaya, yung mga company niya, pasasalihin niya sa isang project. O sige, mag-bid kayo dyan. O ito, one billion yung budget. O ito, eight hundred million lang kayo. Ito, nine hundred million. Matalo man. Halimbawa, napunta sa company A. Kasi sila yung lowest bidder eh. eight hundred million lang eh. Natalo si company B kasi one billion. Si company C, nine, uh, nine hundred million natalo. Kay Discaya company yun ha. Yung B at saka C kay Discaya. O nanalo si A. Kanino si A? Kay Discaya din. <laughs> Diba? Pinaglaruan lang ang gobyerno. Tapos, ayaw mo na magsauli sila ng nakaw sa taong bayan? Pinaglaruan ng gobyerno. Hinijack ang bidding. Kahit sinong manalo sa mga company na yon, kanya pa rin lahat yon. O lumabas oh, iisang address ng mga kumpanya na yan na nag-join sa bidding, iisa, di man lang nag-effort eh, i-address sa ibang lugar eh. Diba? Lahat pag-aari niya. <laughs> Monopolize, kumbaga. Ay nako. Tapos si Marcoleta, todo tanggol pa rin dyan kay Discaya.